So yan po mga boss ang WAVE100 na dinala po sa atin. Ganito na po ang kanyang hitsura mga boss. Ang issue po nito mga boss ay hindi po nila mapalabas ang kuryente patungo po sa kanyang spark plug mga boss, okay? Ang sabi po ng may-ari nito mga boss, nagpalit po sila ng stator. Ito po mga boss, ito na po ang lumang stator. Tapos yung bago ay kinakabitan nila. Tapos hindi pa rin lalabas ang kuryente dito po sa kanyang high tension wire sa ignition ng coil mga boss, okay? By the way mga boss, disclaimer lang po tayo. Ang video nito mga boss ay para lang po ito sa mga nag-umpisa pa o sa mga baguhan. Sa nakakaalam na ay pabigyan mo natin ang mga bago pa lang nag-umpisa o gusto pong matuto sa pag-troubleshoot, lalo na po sa ganito pong issue mga boss, okay? At ngayon umpisa natin mga boss, pero mayroon tayo pong napansin mga boss, ito po ang kanyang stock na CDI sa WAVE100 mga boss. So ito pong socket ng CDI na ginagamit la, hindi po to stock mga boss. Ito na po ay isang replacement lang po mga boss. Tingnan nyo mga boss, dinugtong lang nila. Ito pong kanya pong socket mga boss. So sa tingin ko mga boss, na dito ang may problema sa kanyang pagtapping mga boss. Hindi magkatulad kung stock pa ang kanya pong socket ng CDI ay diretso lang po salpakan at wala na po kayong ikabit mga boss, okay? So wala naman pong problema mga boss kung magpalit kayo ng CDI socket mga boss o kahit anong color, dahil kung tama lang po yung pagkabit nyo mga boss ay andar po yung o lalabas po ang kuryente dito sa ating pong high tension wire o patungo po sa kanyang spark plug mga boss. So tingnan nyo mga boss. So ito na po mga boss, dito siguro po ang may problema mga boss sa pagtapping nila dahil may mali po yung tinatapping mga boss. So dapat dito mga boss, mayroon kayong pattern sundan sa pagtapping nito sa CDI mga boss, dahil kapag hindi kayo nagkamali kayo sa pagtapping nito ay hindi po labas ang kuryente dito sa CDI mga boss patungo po sa kanyang high tension wire o spark plug, okay? So ngayon mga boss, ang una po natin gawin ay palitan po natin tong kanya pong socket mga boss, yung ginagamit nila dahil may duda po tayo sa kanyang socket, okay? So itong socket mga boss ay hindi po natin to gamitin mga boss, okay? Ito po ang ginagamit natin. Tingnan nyo mga boss, may okay, may dinugtungan na. So may duda po tayo, tingnan nyo, oh. Madali lang po natin nahugot. So palitan na po natin to ng socket mga boss. So ito na mga boss, nakahanap na po tayo ng socket mga boss. Mukhang matibay pa to mga boss. Okay? At ngayon mga boss, before tayo mag-tapping ngayon mga boss, ipakita ko sa inyo ang pattern mga boss. Ito pong pang WAVE100 na CDI. Ito po yung pattern na sundan nyo mga boss para hindi kayo malito sa pagtapping. At ito po ang permanent position ng CDI sa pagtapping mga boss, sa kung saan po ang ground, pulser, from stator at patungo po sa kanyang ignition coil mga boss, okay? At panglas mga boss, yung sa gitna, yan po ang kill switch patungo po sa kanyang susian mga boss o ignition switch mga boss, okay?
Take note po mga boss, kapag nagpalit kayo ng CDI socket, huwag kayong magbase sa kanyang color coding sa socket ng CDI na mabili nyo, kundi yung pattern po, itingnan nyo sa screen mga boss, yan po ang permanent pattern na sundan nyo kung saan nakalagay ang ground, kanyang parang stator, tapos yung ignition coil, kill switch, tapos ito pong pulser mga boss. Yan po inyong dapat sundan na pattern mga boss. Okay, at ngayon umpisahan natin mga boss. So ito po ang hinawakan natin mga boss, ito na pins, ito po ang kanya pong linya galing po sa stator mga boss. At ngayon hanapin natin ang wire na galing sa stator coil. Ang color po ng wire mga boss, galing po sa stator coil ay color black wire mga boss na may stripe red mga boss. Okay? Black wire na may stripe red. So dito po natin idugtong mga boss at pagkatapos lagyan po natin ng electrical tape, okay? Okay, natapos natin mga boss. Next natin itaping mga boss. Ito tingnan nyo mga boss, ito po ang ground mga boss ng ating CDI. Tapos maghanap lang po tayo ng wire mga boss sa wire mga boss na may color green, dahil ang Honda po mga boss, yung ground ng Honda ay color green wire po mga boss, okay? At dito natin idugtong mga boss sa ground ng ating CDI, okay? At pagkatapos, lagyan po natin ng electrical tape. Okay, next po natin itaping mga boss, ito pong pulser. Okay, ito po ang pulser ng ating pong CDI mga boss. Tingnan nyo mga boss, ito po ang permanent position ng ating pulser ng ating CDI. Tapos maghanap lang po tayo ng blue wire na may lining na white mga boss. Ito ang pulser mga boss. Ang color po ng pulser, yung kulay blue wire na may stripe white mga boss. Okay, dugtong natin to. Tapos lagyan po natin ng electrical tape, okay? Okay, next po natin itaping mga boss. Ito po na posisyon ng ating pong CDI na pins mga boss. Ito po, nakataping po ito sa ignition coil mga boss. Okay, maghanap lang po tayo sa ignition coil po mga boss. Ay maghanap po kayo ng wire na color black wire na may stripe na yellow mga boss. Okay, so the same pa rin, idugtong natin to at lagyan na po natin ng electrical tape. So, panglas natin itaping mga boss, itong isa sa yung sa gitna mga boss, ito po ang kill switch mga boss. Itong ang kill switch mga boss ay ang kulay po niya ay color black wire na may stripe white mga boss. Okay, dugtong natin mga boss, tapos lagyan po natin ng electrical tape at mag-testing po tayo kung malalabas na ba ang kuryente sa kanya pong high tension wire, okay?
At ngayon mga boss, natapos na po natin na tapping ang lahat pong wire ng ating CDI mga boss. At ngayon mag-testing na po tayo, subukan natin kung mapalabas pa natin ang kuryente dito po sa kanyang tensor. Pasensya na po kayo mga boss dahil malakas po ang ulan dito mga boss. Okay, at ngayon mag-testing po tayo mga boss kung mapalabas pa ang kuryente. Ang goal po natin mga boss ay mapalabas lang po ang kuryente sa kanyang high tension wire. At sila na po ang magtapos nito sa pag-assemble mga boss dahil wala po itong spark plug, walang crank itong motor mga boss, okay? So ang sabi po na may-ari nito mga boss ay yung mapalabas lang ang kuryente sa high tension wire, sila na po ang bahala mga boss. At ngayon mag-testing na po tayo mga boss kung labas pa.
Wala lagi.
So success po ating ginawa mga boss. Tingnan nyo mga boss, napalabas natin ang kuryente. Okay, napalabas po natin ang kuryente mga boss. Hanggang dito lang po tayo mga boss. At may hope mayroon kayong matutunan sa mga baguhan pa dyan. Sundan nyo lang ang pattern.
Okay.
Sa ganito pong problema mga boss, may kailangan po mayroon kayong pattern sa paano magkabit ng CDI na 5-pin CDI mga boss. Okay? At yan lang po ating kabuuang video mga boss. At maraming salamat sa inyong panood at God bless. Ingat po sa pagwawiring.